Sa kabila ng iba't ibang naranasang panghaharas mula sa China sa West Philippine Sea, hindi nagpatinag ang pamahalaan para isulong ang karapatan sa ating teritoryo. Ang buong detalye sa ulat ni Patrick De Jesus.
Tensyonado ang resupply mission malapit sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong June 17 sa pagitan ng mga tauhan ng Philippine Navy at China Coast Guard. Ang mga taga-China Coast Guard nanutok ng palakol, pinagbubutas ang rigid hull inflatable boat o RIB ng ating Navy at kinuha pa ang mga armas ng mga sundalong Pinoy. Ginitgit at tinangay pa ng CCG ang ilang RIB ng Philippine Navy. Dahil din sa panghaharas ng China Coast Guard, naputulan ng kanang hinlalaki ang isa sa mga sundalong Pilipino. Siya si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo, miyembro ng Naval Special Operations Command. Itinuturing ang insidente na pinakabayolente, kaya't ang AFP tinawag na barbaric at pirata ang mga tauhan ng China Coast Guard.
We are demanding that the Chinese return our rifles and our equipment. No? And we are also demanding from them to pay for the damages that they have caused. No? Babayaran nila po yun, parang mga pirata na po sila dun sa mga ginawa nilang actions na yun.
Hindi lang ito ang mga ginawang pangharas ng China sa West Philippine Sea. Noong Marso, pinagtulungang i-water cannon ng mga barko ng China Coast Guard ang civilian resupply vessel na Unaizah May, dahilan para mabasag ang windshield nito at tamaan ng ilan sa ating tropa. 2 linggo lang matapos nito ay ilang sundalo ang muling nasaktan dahil sa maladelubyong water cannon ng mga barko ng CCG sa kasagsagan ng Rore patungong Ayungin Shoal. Ultimo paradrop mission noong May 19, hindi pinatawad ng China Coast Guard at inagaw pa ang ilan sa mga supply para sa mga sundalong Pinoy. Hinarang din ng medical evacuation sa isa sa mga sundalong nagkasakit mula BRP Sierra Madre.
Pinuntirya rin ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng BFAR at Philippine Coast Guard nang magsagawa ng humanitarian mission noong Abril sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc o Panatag Shoal. Sa kabila nito, hindi nagpatinag ang pamahalaan, maging ang mga ordinaryong Pilipino nakikiisa sa paglaban sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea, gaya ng inorganisang civilian convoy ng iba't ibang grupo sa Bajo de Masinloc. Iginiit naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mananatiling propesyonal ang bansa kasabay ng pagtitiyak na ipaglalaban ng Pilipinas kung ano ang nararapat sa ating teritoryo.
We are not in the business to instigate wars. Our great ambition is to provide a peaceful and prosperous life for every Filipino. This is the drumbeat. This is the principle that we live by and that we march by. We refuse to play by the rules that force us to choose sides in a great power competition. No government that truly exists in the service of the people will invite danger or harm to lives and livelihood. And that is why, in defending the nation, we stay true to our Filipino nature, that we would like to settle all these issues peacefully. But at the same time, we stand firm. Our calm and peaceful disposition should not be mistaken for acquiescence. History itself can tell that we have never, never in the history of the Philippines yielded to any foreign power. We owe to our forefathers the duty to keep the freedoms that they fought, bled, and died for, and that we presently enjoy. Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man.
Sa pagdalo ng Pangulo sa IISS Shangri-La Dialogue 2024 sa Singapore noong Mayo, iginiit niya sa harap ng international community na hindi gawa-gawa ng imaginary line kundi may basihan at alinsunod sa international law ang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea.
We have on our side the 1982 UNCLOS and the binding 2016 Arbitral Award, which affirms what is ours by legal right. In this solid footing and through our clear moral ascendancy, we find the strength to do whatever it takes to protect our sovereign home, to the last square inch, to the last square millimeter. The life-giving waters of the West Philippine Sea flow in the blood of every Filipino. We cannot allow anyone to detach it from the totality of the maritime domain that renders our nation whole.
As President, I have sworn to this solemn commitment from the very first day that I took office. I do not intend to yield. Filipinos do not yield.
Bilang tumatayo ring Commander-in-Chief, una nang ipinag-utos ng Pangulo sa militar na paghandaan at pagtuunan ang anumang external threats. Kaya't patuloy ang modernisasyon sa mga kagamitan at kakayahan ng ating sandatahang lakas. Sa kabila naman nito, hindi napabayaan ang pagtugon sa internal threats na patuloy pa rin kinaharap ng pamahalaan. Isa sa ipinagpatuloy ng Administrasyong Marcos Jr. ang whole of government approach laban sa insurgency sa pamagitan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Sabi ng AFP, bumaba na lamang sa 7 ang nalalabing guerrilla fronts mula sa dating 11 sa pagsisimula ng pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dagdag pa ng AFP, wala na ring namomonitor na dayuhang terorista sa bansa matapos ma-neutralize ang dalawa sa mga lider, habang tuluyan na ring napahina ang mga local terrorist group. Pero hindi rito magpapakampante ang pamahalaan at magiging patuloy sa pagbabantay. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.